Yung ganito kasarap at kalutong na crispy liig na pwedeng pang negosyo sa kanto, mga sir, tara luto tayo ng crispy liig na crispy at syempre dapat lutong-luto ang pinakaloob-looban nito. Ayan, meron tayong three parts na liig or seven hundred fifty grams. So tinanggalan lang po natin ang butol yo or yung ano, ah, lalamunan, syempre nakakadiri yun syempre. So dahil wala tayong kalamansi, ang ginawa natin rito, meron tayong lemon. Lemon yung piniga natin, syempre seasoning, maraming paminta, mas masarap. Ayan, templada. Kunting asin, iodized salt. Mayroon tayong uh, garlic powder, mga idol, naglagay tayo. Ayan, dagdag pa tayo ng konting iodized salt. Siyempre, bitsin, pampalasa. So, lamasin lang natin, marinate lang natin siguro ng mga, siguro mga kalahating oras pwede na. So, ayan, i-prepare na natin yung ating cornstarch. Yes, cornstarch po ang gamit natin rito. Wala pong harong, halong harina dahil ito po ay talagang legit na siyang nagpapalutong. Pagka purong cornstarch lang po ang ilalagay natin. So, ayan, siyempre, i-deep fry po natin sa ating kumukulong mantika ang ating uh, crispy liig. So pag medyo lumutang na, so ang gawin natin rito, i-half cook lang po natin at i-rest lang natin siguro ng mga thirty minutes, papahingain natin. So ayan, pagkatapos natin pahingain, uh, palamigin. So ayan, nire, nire, nire-crispy ulit natin. Ayan, niluto natin ulit. At syempre yan, para maluto na at higit sa lahat, para crispy ang ating crispy liig na pwedeng pang negosyo sa kanto. Ayan, at luto na po ang ating crispy liig, mga idol. Ayan, napakasarap po ng ganitong ulam, pampulutan. Syempre pagkaliig, alam naman natin na medyo malasa. At syempre dahil Pilipino tayo, sanay tayo sa tuyo, kalamansi na sausawan, ayos na mga sir. So kung may ketchup kayo, pwede na. Ayan, so ganyan lang kasimple kadali magluto ng super crispy liig na siyempre luto pati hanggang sa ilalim. Ayan, salamat.
Hello guys, sa mga may gusto nga palang bumili nitong lagayan ng ating uh, round galon. Ayan, ilalagay na lang po natin sa yellow basket ay sa comment section. Ayan oh. Bili po natin sa TikTok. So wala na pong hassle pagka may ganito tayo. Kasi matibay, bukod sa, bukod sa matibay siya ay nagiging komportable na po yung pagkuha natin ng tubig. Ay, lagay natin yung lagay ng tubig. So ayun, paubos na pala yung tubig namin. Ayan, ganyan lang siya oh. Mas lagayan siya ng round galon. Ito, ito lang po. Ito. Napakaganda pag mayroon nito. Ayan lang po, salamat. Lagay na lang po natin sa comment section.